May butterfly. Ikaw ba yan, Ama? Sana yun. Ikaw ba yan, Ama? Lapit ka dito, Ama. Ikaw ba yan, Ama? Halika dito. Ikaw ba yan, Ama? Oh, namiss ko si Ama. Biglang lumapit yung paru-paro. Ikaw ba yan? Halika dito. Nandun na siya. Nandun na. Bumalik siya sa akin. Hala. Nandun na siya. Oh, di ba nakikita niyo yung paru-paro? Nandun na. Oh. Nandun na. Nandiyan na. Hala, babalik siya. Andun na. Umuwi na yung paru-paro.